Ngayong araw, mga mare, gawa naman tayo ng chocolate moist cake gamit lang ang 3 ingredients. Ito na nga, mga mare, yung kakailanganin natin. Isang balot na cream o, isang lata ng evap milk at baking powder. At dahil 20K followers na nga tayo sa ating FB page, kaya naisipan kong gumawa ng cake. At marami nga rin pala nagre-request nito sa akin, hindi pa raw ako nakakagawa nito. Kaya ito na, mga mare, yung 10 cream o, mga mare, nilagay ko lang dito sa aking food processor. Kung wala naman kayo nito, mga mare, pwede namang mano-mano. Pukpukin nyo lang hanggang sa madurog. Pag may food processor ka kasi, mga mare, mapapadali talaga ang buhay mo. Ay, este, yung gawain mo pala. Kaya sa may mga gusto niya, nasa yellow basket natin yan. At eto na nga, mga mare, yung dinurog nating cream o. Babawas lang din ako ng konti dyan para pang toppings mamaya. At maglalagay lang din tayo dyan ng 1 teaspoon ng baking powder. Siyempre, hahaluin mo to para mag-combine. At after nyan, ilagay mo na yung sanlata ng evap milk. At hahalu-haluin mo lang din ito, mga mare. Ay, loko, hindi yan champurado, mga mare, ha. Texture yan ang ginagawa nating cake. Ay, sobrang bango. Ito pala yung ginagawa ko. Dapat nga pala ganyan yung consistency niya. Dito sa lagayan ko, pahiran lang muna natin yan ng mantika. At pagkatapos, lalagyan ko na ito ng baking paper para madaling tanggalin mamaya yung ating cake. At mga mare, kahit wala kayong oven, kayang-kaya nyo itong gawin. Dahil hindi natin to ibe-bake, i-steam nga lang pala natin to. Ayan nga pala, sinalin ko na sa aking baking pan. Sisimutin ko lang to dahil sayang. At itap-tap nyo lang yan, mga mare, para walang bubbles. At habang ginagawa ko nga pala to kanina, nagpainit na ako dito ng tubig para diretso na natin i-steam ang ating cake. Dahan-dahan sa paglagay, mga mare, sobrang init niyan. Wala nga pala dito yung kapatid ko, kaya ginamit ko muna yung damit niya para hindi matuluan ang ating cake. At in-steam ko nga lang to ng 45 minutes. Pero kung maliit lang yung paglulutuan nyo, mga mare, syempre babawasan nyo yung oras. At ayan, sasalin ko lang dito sa pinggan. Ay, sobrang excited na ako dito. Tingnan nyo, mga mare, sobrang dali lang niyang alisin. Dahil sa baking paper, hindi siya dumikit sa lagayan. At ayan na, mga mare, yung ating cake. Nak ng tokwa, sa tatlong ingredients, nakagawa tayo ng cake. Kaso lang nga, naboboringan ako sa kanya. Kaya pumunta na ako dito sa kusina namin para kumuha ng isang chocolate. Optional nga lang paglagay nito, mga mare. At tutunawin nga lang pala natin yan sa gatas. Dalawang kutsarang gatas yan. Itong nasa mangkok ay mainit na tubig. Hahalu-haluin lang natin hanggang sa mag-melt siya. Na parang ganyan. Isa sa paborito ko itong mga chocolate. Kaya hindi talaga mawawala yan sa ref namin. Ito na yung tinunaw nating chocolate, mga mare. Ilalagay lang natin yan sa ibabaw ng ginawa nating cake. Aloko, tinamad na nga ako magpahid. Kaya binuhos ko na. Excited na kasi kong matikman to. At etong nilalagay ko sa ibabaw, yan yung mga dinurog kaninang cream, oh. O, diba sobrang ganda? At ayan, nakagawa na tayo ng cake sa 3 ingredients lang. Ay, tingnan Yung mga mare, yung itsura niya, kala mo binili sa labas. At ayan, may cake na tayo para sa ating 20K followers. Happy 20K followers nga pala sa ating mga mare. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa amin. Hihiwa nga lang pala ako dito, mga mare, para tikman na natin. Ay, nakakatakam talaga. Kahit ngayon habang ini-edit ko to. Tingnan nyo naman kasi itsura niyan, sobrang moist. Sobrang nakakatakam talaga. Pwedeng pwede nyo nga itong gawin, mga mare. Ang surprise sa mga mahal nyo sa buhay, sa mga jowa-jowa nyo, at syempre sa mga magulang nyo. At ayan, mga mare, umpisahan na natin itong tikman. First bite! Ang sarap! Promise, mga mare, sobrang sarap talaga.